Isa sa pinakamalungkot na realidad ng buhay ay yung katotohanan na hindi lahat ng kaibigan mo ay totoo sa'yo. Dahil bilang lang talaga sa daliri ang true friends. Lalo na sa panahon ngayon, kaya ibabahagi ko po sa inyo ang apat na klase ng kaibigan na dapat mong iwasan na marahil nasa tabi mo lang. Number one, user friend. From the word itself, kakaibiganin ka lang kasi may kailangan siya sa iyo. Kasi alam nila na mapapakinabangan ka nila. At oras na wala ka ng silbi o wala ka ng maibabahagi sa kanila o wala na silang makukuha sa iyo, hindi ka na nila papansinin. End of friendship, ika nga. Hmm. Number two, fake friends. From the word itself ulit, ito yung kaibigan na kunwari mabait sa'yo, pero sinisiraan ka kapag nakatalikod ka na. Kunwari concerned sa'yo, they appreciate you, they like you. Pero ang totoo, insecure. Hihilain ka nila pababa at hindi papayag na malamangan mo sila. Ay nako, nagkalat yan dito. Marami sila. Kaya watch out. Number three, destroyer friend. Hmm. Ito yung kinakaibigan ka kasi gusto nila malaman kung paano ka sisirain. Kukunin ang tiwala mo at aalamin lahat ng mga bagay-bagay tungkol sa'yo nang sa ganon, yun ang gagawin nilang alas laban sa'yo. At higit sa lahat, ikaapat, number four, Marites friend.
Ito naman yung kunwari maaawa sa'yo pero gusto lang makachismis. Yung ma-update sila sa latest chika ng buhay mo para may mapag-usapan sila na kapwa mga marites din naman at ikaw ang topic. Ganun pa man, huwag kang mapagod na maging totoo at mahalin ang mga taong nakapaligid sa'yo. Pero huwag basta magtitiwala, lalo na sa mga bago mo palang kakilala. Ay, nako! Hanggat maaari, gamitin ang utak at puso. Bye!